Ito ang limang rason kung bakit dapat kang mag-invest sa Kabalikat.
10, 10, 10, 10, and ting!
Una, kikita ang investment mo ng 10% kada taon sa loob ng buong 5 taon na mas mataas sa mga bangko at ibang savings program. Pangalawa, kung sakaling kailanganin ang perang ininvest, maaari mo itong i-withdraw anytime. Kikita ka pa din ng hindi bababa sa 6.5% interest. Pangatlo, pwede kang maglagay ng kahit magkanong halaga. 10,000, 100,000, 1 milyon, pwedeng pwede. Pang-apat, ang initial investment mo ay pwedeng hulugan. Maaari itong ibawas kada sweldo automatically o ihulog over the counter o i-fund transfer. At higit sa lahat, ang ating kooperatiba ay ang pinakamalaki sa service industry ng Pilipinas at patuloy pa itong lumalaki. Makasisigurado kang ligtas ang iyong pera.